Kapag hindi kayo napakilig, hindi natin bibigyan ng baon kasi aalis na to eh. At saka ito, kaya ko to ginawang lalaki kasi para maton na maton siya sa ano niya, sa OJT.
Ay, oo nga.
Yes.
OJT mo, ha?
Laban.
Uy! Oh. Lalaki, lalaki. Pakis ako, pakis.
Di na.
Gawa tayo.
Na kayo?
Lalaki, lalaki na, lalaki.
Lalaki, ah, pakis, pakis, pakis. Oy!
Hindi, alam ko para malaman ko lalaki ano, hindi. Kuya Kenneth,
Ay, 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 ay.
tingnan mo ako lalaki o hindi, kiss mo nga.
Sabi mo, pakis ka mo.
Ay, hindi!
Hindi!
Tingnan natin, tingnan natin, ah.
Lalaki yan, lalaki.
Sabi mo, kung pakis, sabi mo.
Pakis nga ako.
Oh, lalaki ka! Lalaki!
Lalaki! Oh.
Hindi ka pigilan!
Ay, sige, sige, sige. Ngayon, sige. Kaka-IG ko ngayon. Bibigyan oras para pakiligin si... Ano?
Pangit ni...
Tingnan mo, tingnan mo yung shoes, ha?
Parang Robin yan.
Kung, ayan, ano, bibigyan kita pagkakataon para pakiligin si Fujiko.
Napakadali. Yes!
Lalaki, lalaki!
Oy! Oy! Oy!
Tama, no?
Lalaki.
Oh, kunyari babae, babae. Oh.
Fujiko. Ganda ng nails mo ah. Pwede ka pagawa.
Ano pwede pagawa?
Lalaki, lalaki, lalaki. Ay, pala pala si Brillo.
Galing niya, galing ako, galing niya.
Mga may mga banat ka kay Fujiko, mga pick-up lines, mga ganyan.
Ayan. Uy. Fujiko.
Uy. Bakit huy? Lalaki, lalaki. Siguro suot mo shades para medyo matakpan yung ano, yung pagkapangit.
Oo. Ayoko makita yung mukha mo.
Ah.
May jacket ka pa.
Aba.
Uy.
Kasi pag nilalamig ka, syempre ako ang papainit sa'yo.
Pwede, pwede, pwede. Lakas, lakas. Pwede ba? Hindi, teka lang, total, magpapainit. Baka pwede pakitaan ng mainit ng mga dance moves.
Paano mo na?
No, pakita, pakita.
Wag na, wag na.
One, two. Oo, oh. Yung mainit dance moves. 1, 2, 3. Oy, konti lang. Uy, uy, huwag mo ano yun.
Ay, di po ba?
Huwag mo ano yun. O, sige, isa pa, isa pa.
Parang, ba't parang totoo yun?
Eh. Katluhan ko lang ang araw ko. Ang galing, ang galing, ang galing, ang galing, ang galing.
Kinikilig na kuya.
Okay, konti pa, sige pa.
Di ba?
Hindi ba masasapak na ko?
Bibigyan na lang natin ng senaryo. Si Fujiko ex mo, pero mahal mo pa. Ngayon may kasama siyang boyfriend niya.
May kasama siya ngayong boyfriend. May kasama siya boyfriend niya. Ngayon, kailangan maagaw mo paano mo kukumprontahin yung boyfriend. Okay, halakad ha. Halakad, tingnan natin kung kikiligin ha.
Huwag ka pupunta sa boyfriend ah.
Okay, nyari, magkaano, yung ano nga.
Oh!
Okay, 3, 2, 1, go.
Huwag kang ano! Mahal kita! Huwag kang ano! Mahal kita!
Palakpakan natin, palakpakan. Isang banat pa, isang banat, isang banat, isang banat.
Uji ko. Ketchup ka ba? Bakit? Kasi hinahanap-hanap ka ng hotdog ko.
Bakit ka gumanon? Lalaki, lalaki.
Lalaki!
Palakpakan natin.
Ganyan yun, oh. Oh, lalaki niya eh.
Ano ba, pipick up line mo si Kenneth? Okay.
Ayan, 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 ayan.
Kuya Kenneth, ketchup ako. Para sa akin may sasawsaw yung akin.
Trilyo!
Uy!
Trilyo! Trilyo!
Pick up lines ng ano?
Ah?
Pick up lines ng kay Emil.
Ay,
Emil, ayan. Kay Emil.
Emil, Emil, Emil.
Emil, ayan.
Emil, may pick up line ako sa'yo.
Uy, ayan.
Marshmallow ka ba?
Marshmallow, bakit?
Laki-laki mo, lambot mo.
Kaya si Jerry. Okay.
Kuya Jerry, nandun ka ba? Bakit? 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 Latiguhin mo naman ako.
Bilawan ka, Virgilio. Napakilig ka ba? Okay, bibigyan kita ng baon at saka...
Yes!
At i-good luck naman natin to sa OJT niya. Good luck! 16 days, 16 days mawawala to. 16 tama ba?
Opo.
18 days ba?
16.
Kahit 18 years, okay lang. Hindi, 16 days at good luck. At maging lalaki ka man doon, maging babae. Proud kami sa'yo.
Yeah!
Taguro! Taguro!
Taguro!